Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo dito guys na Mitsubishi Adventure. Bali guys, ang problema na ito, itong sa panel na to, hindi umiilaw yung park light niya. Yan, di bali meron kasing ilaw yan guys, kapag binuhay ang park light, yan, kailangan guys iilaw to. Yan. Yan, iilaw yan guys. Ngayon, ang problema dito, hindi siya umiilaw. Bali, ito guys, ituturo ko lang sa inyo kung paano magpalit ng ilaw nito. Ang alam ko guys, ang ilaw niyan T5. Yan. Ngayon ang gagawin natin, papalitan natin ng LED na T5. Yan. Bali, ang alam ko guys, kulay blue to eh. Yan, kulay blue. Yan, para mas maganda siyang tingnan kapag binuhay ang park light. Yan. Bali, ito guys, itong dashboard na to, pinalitan na rin namin ng ilaw. Dati kasi wala na, malabo na siya, pundido na. Ngayon, pinalitan na namin ng T10. Ito guys, T10 ang bulb niyan. Kaya ko pakita natin. Zoom mo. Yan. Bali, kulay puti siya guys. LED na rin yan guys. Ito guys, hindi ko na pinakita yan ng video na to. Kasi umuulan kanina, maingay dito sa shop kaya hindi ko na pinakita yung video na yan. Bali, ang gagawin lang naman yan guys, ito tatanggalin to. Kaya may tornilyo dyan na dalawa. Tapos pag natanggal yung tornilyo niyan, hahatakin na yan. Ngayon pag natanggal nyo yan, meron naman apat na tornilyo yan sa loob. Bali, hindi na namin binidyohan to kasi umuulan kanina, napakaingay kasi rito. Yan, bali okay na yan. Ngayon ito guys, ang gagawin natin, papakita ko sa inyo guys kung paano magpalit ng bulb niyan dito sa loob. Bali, T5 yan guys. So guys, may dalawang tornilyo yan dito sa ilalim. <clears throat> Dito naman. Yan ito. Yan, dalawa yan guys. Ito. Tapos ito. Yan, ito sir, wala na isa, wala na palang tornilyo itong isa. Bali, tatanggalin natin guys. Eric. Doon ka sa
Nasa likod.
Salamat. Ready to. Ito guys. May tornilyo dyan, metal screw. Yan, bali isa na lang. Tapos hahatakin nyo lang yan guys. Dahan-dahan lang. Yan. Yan guys, ganyan lang. Tapos kahit ibaba nyo na lang yan. Tapos ito guys, meron to sa gitna.
Flat screw na yan, kuha kang flat screw. Yan. Ngayon guys, ito kailangan nyo sungkitin dito sa ibabaw. Pero kailangan guys, dahan-dahan lang. Kaya kunin mga test light. Kasi baka mag-crack. Sayang. No sir. Yan guys, kailangan ng pansungkit na medyo manipis. Yan. Bali, may lock lang yan. Yan guys, tapos bubunutin nyo yung sakit ng hazard switch. Yan guys. Yan, para matanggal natin ng maayos. Yan guys, nandito ang ilaw niya, nasa likod. Yan ito guys. Ipipihit nyo lang clockwise. Yan, ito na guys. Sir, ito sir yung ilaw niya. Wala na talaga. Yan. Napapatayin ko yung park light. Yan. Buhayin natin. Wala na. Mahina na talaga. Ngayon guys, papalitan natin ng LED na T5. Yan, bali maliit yan guys. Ngayon ang pagsalpak na ito guys, yan, isusuksok nyo lang ng ganyan. Ngayon pag hindi siya umilaw, babalik na rin nyo lang guys. Kasi yan may polarity yan. Pag baliktad ang kabit nyo, hindi yan iilaw. Yan guys, kitang kita naman. Ganda sir, no? Yan. Yan guys, kulay blue. Ngayon na ikakabit na natin. Ang alam ko guys, sa kabilaan yan eh.
Ayun siya.
Meron na. Yan. Nasa ang ganda no. Yan. Tingnan natin dito sa kabila uli. Ganun uli guys, sa counterclockwise. Ay hindi, clockwise pala, pakanan eh. Yan. Makikita nyo naman yan guys kasi may wire yan.
Ayan. Ito guys. Ayan, bubunutin natin. Ito guys, original pa to kasi meron pa siyang condom. Ayan, may condom pa siya. Stock pa yan. Tapos hanapin natin na what nasaan ano? Yung ilaw. Nawala pa. Ayan. Ang layo. Muntik pa ma-misplace guys. Ayan. Ito guys, mabibili to sa Lazada. Ang alam ko, pagkakabili ko rito, nasa 180 yata. Di bali 10 pieces. Ayan, mura lang yan guys. Yan, tulad niyan guys, hindi siya gumana. Ngayon, nababalik na rin nyo lang. Ayan, di ba sir? Hindi kasi gagana yan guys pag baliktad. Ganda sir, no? Ayan guys, ganyan lang. Tapos, pupunasan natin syempre kasi baklas na rin naman eh. Ayan. Pero ito guys, meron sa Lazada niyan, iba-ibang kulay. Kaya lang in order ko, kulay blue para maganda siyang tingnan. Oh. Sir, pakihawak nga.
Dito.
Yan. Yan. Patayin ko. Buhay. Patay. Tapos ito guys yung sa dashboard. Dito rin, sa kabila. Kabila maano yun. Yan. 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 Yan guys, napakaliwanag kasi LED siya. Yan. Tapos ito guys, ibabalik na namin to. Yan. Pero siyempre, ang pagbabalik niyan guys, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik. Yan. Bali, may sakit yan. Kasi pag hindi nyo na ibalik to guys, hindi yan magkakaroon ng hazard at saka signal. Yan. Maraming nakakalimot na ito sir. Kaya ang mangyayari, wala siyang hazard at saka signal. Yan. Ganyan lang guys. Yan. Tapos kailangan dahan-dahan yung itutulak. Yan. Kasi pag nag-crack yan guys, kunyari dito guys nag-crack. Yan, pagkatulak nyo ng ganyan, pag nag-crack yan, bibilis ang tibok ng puso nyo kasi alam nyo bibili kayo niyan eh. What? Yan, di ba sir? <laughs> Tama naman sir, di ba? Yeah, bibilis ang tibok ng puso kasi sayang eh. Diba? Tapos yan guys, ibabalik natin yung ganito, yung metal screw.
Yan. Tapos ito guys, gaya ng ginawa natin, itutulak lang yan guys. Kailangan guys dahan-dahan kasi baka ako sir ang bumili, ano? Bumilis ang tibok ng puso eh. <laughs> Nabubulol pa ako. So guys, ganyan lang. Tapos ito, tutornilyuhan na namin dito. Yan. Sir, shoutout ka. Bati ka sa family mo.
Shoutout sa pamilya ko dyan sa Southfield 3.
<laughs> Yan si ma'am, kasama din yan. Malayo si ma'am eh. <laughs> Papakita mo si ma'am, pati yung anak niya. Kaway ka ma'am, kaway. <laughs> Yan guys, sir, saan pa kayo galing sir?
Sa Muntinlupa, sa SB3. Poblacion.
Poblacion. Yan si sir, isa nating subscriber yan. Yan, pumunta si sir dito para maging maayos yung sasakyan niya kasi nalalabuan siya rito. Tapos yung likod guys, inayos na rin namin kasi hindi gumagana yung stoplight switch niya. Pag namreno, hindi umiilaw sa likod. Bali, okay na rin yan guys. Sir, maraming maraming salamat sa iyo sir. Yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat sir.